Ah. <laughs> Akala mo ha? Good day mga Chang! Another day, another vlog. For today's video po ay may mga order na naman si Kikay at ang order niya ngayong umagang ito, six A M ay eighty packs. At dun po yun sa tab na yon ay ang kasama po doon ay pansit, fried chicken, at saka po puto. Bali po may kasama na rin iyong gravy at yun po ay i-deliver sa Saver Bill. At syempre, ang pangalawang order naman po ay pansit, isang bilao. At saka po, Shanghai. Yun po yung one hundred twenty pieces for only six hundred fifty pesos. At yun po ay order sa Aura Salon. Dito lang po yan sa U P Town Center. At ang pinakang last po naman na order ay one hundred packs. At yun po ay di-deliver sa barangay. At ang order po nila ay Uh, pork stroganoff with rice. At yun po ay para sa Christmas party. six P M naman po ang delivery. Ayan. At kung hindi pa po kayo nakakasubscribe, please subscribe po sa ating YouTube channel para syempre lagi tayong updated sa ating mga ina-uploads. Thank you po! At magpiprito pa pala doon sa kabila. Ayun, magpiprito pa. Ano ipiprito dito, te? Chicken din? Ayun.
Ano nga ako nag...
Barangay. Wala pa yan, Kuya. Hindi pa yan, ano? Kaunti pa?
Luto, luto na yan.
Ah, luto na. Ah, okay. Ayan, luto na po. Ayan po si Kikay, naghahalo ng pansit. Nananagwan. Oh.
Hindi mo na gagamit.
Ayan po yung isang fried chicken. Ayan po yung puto na ginawa ni Kikay. Ayan po. Kasama po ito ng pansit at saka ng chicken.
Good idea ka dun sa pinaglagay mo ng chicken at tumutulo na talaga ah.
Hmm.
<laughs> Ayun ah.
Hmm.
Na? Ayan na po yung bihon na-absorb na unti-unti.
Bagong customer yan, kada
New customer ito ate.
Mm.
Grabe no. Talagang dumadami na ang mga ano mo. Madami na pero grabe na. Ngayon iba ang dagdag eh no.
Oo.
Mas marami. Kaya nga, sa mayayaman pa. Ayan po yung isang chicken, nakasalang na. Ayan. At syempre po, ito po yung isa, oh. Sinalang na rin ni Kuya Hil. At ito na po yun naman yung mga naluto na. Ayan, at ito po yung tub na paglalagyan. Ito po yung mga takip. At ito naman po yung... Ayan, at ito po yung tub. Dito po yung pansit, dito po yung chicken. Tapos, kalapit na po ng pansit yung, ano, yung puto. Ito po yung takip. Ayan. eighty packs po. Ayan po, at lalagyan ng Kikay ng sesame oil ang kanyang pansit. Ayan. Grabe, oh. Paglahatan mo na kaya yan, te?
Wag nag-o-over ano.
Mm? Mag-over, ano? Overtaste?
Mm.
Overtaste. Wow. Yan talaga yung pampabango. Pampabango at saka ano, pampasarap na rin.
Hindi mo lagyan ng Versace yan.
Umami.
Versace yan.
Ayan po, at hinahalo na ni Kikay. Ayan. Grabe. Iba talaga, oh.
Ano oras yan eh?
Eight.
Alas otso po i-deliver.
Ano oras na?
Alas siyete na po at one, isang oras na lang at ano, magre-repack na kami.
Oh, isang oras na lang.
Ay, isang oras.
Let's go.
Magre-repack na tayo, di ba?
Oo, para ano.
Ayan, luto na po.
Wala nga lalagyan.
Gravy.
Ayan na po yung
Gravy.
Yung ang lalagyan na.
chicken.
Gravy. Gano'n mo.
Ayan. Para takal ng takal. Ayan na po yung pansit. Magre-repack na po.
Ayan na po yung chicken. Ayan, yung luto na. At ito pa po yung isa pang nakasalang. eighty packs. Ayan. At ito naman po yung gravy na ginagawa ni Kuya Hill. Ayan po yung aming mga na-repack na. Ayan. Ayan na po yung unang nakabalot. Ayan. Tapos ito naman po. Sunod-sunod na po yan. eighty packs. Ayan na po. Ayan, at magdi-deliver na po si Kuya Hill sa Saberville. Ayan, at ito pa po yung mga naiwan. Bali, yun po yung unang deliver dahil hindi kasya sa kanyang bag. Ayan po, oh. Ayan, may sobrang chicken, tapos maraming sobrang pansit. Ayan po. Ayan po si Kikay, at babalutin na po niya yung mga naripak namin.
Ayan, at aalis na po sila. Sila po ay magdi-deliver. Tuloy palengke na. Ayan po naiwan. Mamaya pa daw po pala mamamalengke. Ayan. At may order po ulit itong Shanghai. Ito po ay di-deliver sa Aura Salon. U P Town Center po. Ayan po, at may pansit din po na order. Kasama po ng Shanghai. Ayan, luto na po ang pansit. Mix. Ayan, gulay.
Ang bumibili, bumabagal ka ng bumaril ah. Ano ba si Kurt eh? Ano ko si Kurt? Kaya
Yan, i-deliver na po ni Kuya Hill ang kanyang ano, sa, sa Aura Salon. Po yung mga tabs. Ayan, one hundred packs po ang niluluto ni Kikay. Ayan na po yung mga tabs.
Pati pagkasibuyas na.
Lagay na po ni Kikay ang onion. Onion white. Ayan, ang garlic. Haluin na po ni Chang Ken. Ayan po, oh. Easy to mix.
Mm?
Ayan. Sobrang init. Ay! Ano ba yan, te? Nagulat ako.
What?
<laughs> Steamer pala. Ate, hindi pwede yung pabayaan to. Ma- masusunog, di ba? Oo, oo, oo. Oo. Ge. Yan, ilalagay na po ni Kikay ang karne. Woo! Ayan, dahil nailagay na ang karne, yan, hahalu-haluin ko na po. Bali po, meron pa. Ayan po. Ayan. Tinatanggalan lang po ng ano, pressure. At ito po ay one hundred packs. Pork stroganoff. Ito po ay order ng barangay. Yan. Ano te? twelve kilos po na karne. Ayan po. At napakasarap po ng pork stroganoff. Lalo na po kung beef stroganoff. Aba, ay mas mahal po. Pero mas masarap. Ayan. Hahalu-haluin lang natin hanggang sa mag-well combine. Wow. Ayan na po at nilagay na po ni Kikay ang tomato paste.
Ooh. Sarap po ito. Ito po ilalagyan pa ng ano ah. Ng mushroom at saka ano nga yung gatas?
Mushroom. Cream. Cream.
Yon. All-purpose cream. Ayan po oh. Oh, ilan na yan ate? Lima na?
Oo.
Ayan. Kada isang kilo, isang, bu isang ano te?
Hindi. Kalahati lang.
Ah, kalahati lang. Kulang pa po itong karneng ito. Aba, ay mangalay po sa braso. Yak, ayoko na ate. Uh, masakit na.
Okay na yan, mamaya.
Ingat.
Mabigat.
<laughs> Nakakagulat ka naman. Ayan, haluin na natin.
Ano ba?
Ah, ito to.
Hindi.
Ayan.
Yes! Oh! Bakit? Alas sais pa sabi mo, di ba? Oo. <laughs> Siyempre ginagawa ko na. <laughs> Pork stroganoff.
Nina, ayan si Kikay, oh. Grabe na. Sobrang sipag.
Wow! Basta pagkakakitaan, dun tayo. Huwag tayong tamarin. Bigay ni Lord to.
Kung masyadong i-ano, baka mamaya kung ano mapasama dyan. Yung katawan mo.
Mama Alice.
Wow, ilang ano to, te? Ilang lata ng mushroom?
Ten.
ten? Ah, okay. Parang one is to one?
Yes.
Probably. Ay, yan. Last na ba yan?
Yes. Ay po.
Okay. Oh, sabi ko sa'yo, dahan-dahanin mo. Napasa. <laughs> Ayan, at napakaraming pork stroganoff! Lagyan po ni Kikay ng cream. All-purpose cream. Or all-purpose cream. Ayan. Ayan, baka naman daw Alaska. Diyos ko, sa dami na niluluto ni Kikay. Talagang gamit na gamit ang mga product ninyo.
Lahat ang kasama yun eh, di ba?
Wala, iba po.
Ah, iba ba yun?
Ayan, at ilalagay na po ni Kikay ang all-purpose cream. Ayan. Wow. Talagang creamylicious.
Creamy yan.
Sobrang sarap. Yan, favorite ko din yan. Wow. Uh, sa dami ba naman yan? Diyos ko. Bilisan mo, Kikay! Malolobat na ako. <laughs>
Ayos.
Ayan, ah, talaga naman pong kuluan na. Ayan, at atin na pong hahaluin at baka po masunog ang ilalim. Wow! Kitang-kita nyo naman po, oh. Kung gaano siya kaano, kasarap tingnan at kasarap kainin. Hmm. Pork stroganoff, only in Kikay's Kitchen.
Lagyan natin ng hmm,
Yan, time machine. Ayan, wow!
isa sa sikretong malupit.
Yan ang sekreto daw na malupit ni Kikay. Ang thyme. Napakasarap at napakabango. Ayan pa, at hindi pa pala tapos si Kikay. Naglalagay pa. Sige, ibudbud mo, Kikay. Yan.
Tak-tak mo. <laughs>
Wow. Ayan, halu-haluin na natin. Ayan. Sobrang creamy. Wow. Tingnan nyo naman, oh. Yan na tinitimplahan ni Kikay. Paminta, asin, bawang, luya. <laughs> Oh, wala palang luya.
Walang luya.
Sorry, sorry, sorry naman. Ayan, syempre, hindi mawawala ang magic sarap. Talagang ganyan. Pangpasarap talaga yan, magic sarap. Oh, rinig na rinig naman at. Ayan na po yung nire-repack. Ah, yung iba po wala pang cheese. Lalagyan pa lang po. Ayan. Para tayo nasa express highway. Ayan, mabilisan lang. Ayan. Sabi ni Kuya Hil, ang gagawin daw natin ay pipicturan. Ayan. Tapos, picture. Yun. Ayan po, at nag, uh, ano na, rarepack na, magjowa.
Pahingi pa ang kutsara.
Ayan po, at binabalot na. Ayan, nakabalot na nga po. Ay, sorry. Ayan po, at magdi-deliver na. Kikay. Bye. Thank you for always watching mga Chang! Babu!